Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Sa aming patuloy na investigasyon sa reklamo ng ating mga kababayang OFWs mula UAE, nakaharap namin sa tulong ng isang kaibigan ang may-ari ng Padluck Logistics na si Mr. Ray, at ito ang aming naging panayam sa kanya.
Sabi niya, tinawagan daw siya ni Atty. Sally ng auction. Sabi, sa iyo to, 5 container daw yan. Dalawa napunta sa KPES, kaya nga humingi ko ng tulong kay boss. Tapos dalawa daw sa'yo. Ang nagkukwento sa akin yung mga OFW mismo. Yung isa, nasa South Harbor pa raw. Hindi pa inilalabas. Okay? So, kaya ko nalaman yung padlock. Kinukwento nila sa akin, sila nag-research na eh. Nag-research sila eh. May picture pa nga sila ng ano, tawa-tawa ako kasi kumbaga natatawa ako sa pangalan ng negosyo mo kasi. Ganda ako ng pangalan ng negosyo mo, boss, padlock. Padlock ko, yung padlock na maswerte. Parang save wallet. Eh di, pero kasi na ano, yun daw boss, yung isang, na-deliver mo na raw. Sabi ni Mona, na-deliver na mo na raw yung isa. Pero parang isang container sa'yo.
Yes, sir.
Oo. Eh, alam naman natin yung problema, di ba, boss?
Yes, sir.
Of course, you deliver, you need to earn money. Ganun naman kasimple yun eh.
Mm, yes.
Pero nagtataka ako, are you trying to tell me hindi mo kilala si Mona to?
Ano po yan, sir, nung ma-receive namin yung ano, yung pong coordinator. May coordinator ho kasi sila na tumawag sa amin.
Mm.
Actually, nag-visit po sa amin nung October of last year.
Mm.
Nandun pa ho kami sa malaking warehouse sa taas.
Mm.
And then, medyo nag-downsize ho kami ng operations. Kumuha ho kami ng mas maliit sa ngayon na capacity lang of 2 containers ng 1x40, 2x40, yung po yung capacity.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm.
Before po kasi na nasa 4, kaya po doon sa taas.
Yeah.
But then talagang hindi na namin kaya ho ng operations, yung rental, So, nag-minimize po kami.
Mm.
So, yun na nga ho yung ginagamit namin sa ngayon. Now, yung time po na yun, si Mr. Ronnie Rosette, yan po yung coordinator po nung consolidator.
Mm.
Umuwi po yan dito.
Si Ronnie.
Ronnie, yes sir, Ronnie. Oo, si Ron kung tawagin po.
Ronnie. Ron.
Ron.
Ah.
Si Ron ho ang kausap ko.
Siya yung ano, tao ni Raspad.
Raspad, yes sir. Tama po yun, sir. Siya po yung kausap ko.
Mm. Si WMC.
Kasi nandun lang naman ho ako sa Cavite Warehouse, sa office. So, nag-drop by ho siya once nung naka-vacation siguro as per dispatch po ni Mr. Raspad para to assist yung to monitor kasi akala yata nila maire-release na that time yung cargo.
Mm. Mm.
That time, sir, October.
Yes.
So, ang sabi ko, delivery lang kami.
Mm.
Kasi kung sino man yung broker na nag-handle nyo sa loob, hindi na kami magta-touch doon ng kung ano yung dapat gawin unless na madala na lang sa amin ng warehouse yung kanilang shipments.
Mm-hmm. Yes.
So, yun. And then, over a certain price, yun na lang pinag-usapan namin na delivery, sir.
Siyempre. Of course.
Opo. So, umuwi na siya after less than one week, umuwi na siya ng Dubai.
Dubai.
Opo. And then, wala na kaming communication sa after nun. December yun, kumustahan. Ano ba nangyari sa ano, ganito na ang open namin.
Mm.
Wala, hindi pa rin sir na ano, parang hindi ko alam kung anong plano ni boss. Ganon yung tune ng aming flow ng conversation, sir.
Hanggang that's December, hanggang ngayon wala pa rin plano.
Opo, nangyari po yan, sir, March ng before po actually Holy Week ho yun.
Mm.
Nag-usap kami, nag-advise siya is Lunes, Lunes Santo, na sir, buti na contact kita.
Mm.
Kasi kumukontak siya sa akin, kasi nasa field ho ako madalas eh, kasi nag-hauling ho ako.
Mm.
Kinokontak kita kasi may parating na yung container. The way na sinabi niya sa akin, ganyan.
Mm.
Sabi ko, tomorrow, magkakaroon na ng gate pass. Sabi ko, ha? Hindi sir, ako kailan mo ako nag-advise eh, since December, eh, ano na ngayon, March, so 3 months mahigit after, saka lang ako na-inform.
Mm.
At ang ano is the following day, na i-schedule ang release sa amin. Sabi ko, ay ako, sige ka ako, di, ay Holy Week ako, paano ka ako, ihahabol natin yan, ihahabol na before kasi Wednesday, wala na halos na pasok ng sir kasi Miyerkules Santo na ho yun eh.
Oh, syempre, Holy Wednesday. Lunes na ulit.
Oo.
Mm.
So, di sige, di ano, di, andyan nga, nung madaling araw, dumating sa warehouse namin yung container nila, yung SF41 ang code.
Mm.
So, yung sir document,
Siya nga pala, sir, bakit, ano ba yung SF? Yun ang binibigay nilang ano sa akin. Ano yung SF?
code po nila ho yan sir sa origin.
Origin na.
Opo, para po, yun ho kasi mga batch po yun sir.
Sumasakit.
Kasi po yung mga OFW.
Sumasakit ang ulo ko ron.
Opo.
Binibigay nila sa akin, sir, yung SF41, naki ano, SF37.
Ayan po. Yan po, tama po yun.
Oo.
Yun po kasi mga OFW, may receipt po yun.
Mm.
Sinusulat nila sa receipt, SF41. So pag po sila magpaparap sa Pinas, babanggitin nila yung SF41 na code.
Mm.
CY41.
Yun po yung may corresponding pong documents yun.
Oh.
Kasama po yung mga pangalan nila.
Galing.
Yun po yung sistema. So ituloy ko po sir.
Yung SF yung ginagamit ko.
Nagbigay po ako ng manifest na tawag po namin, yung list po noon.
Kaya mga identifying shipment ng AROC, nila
Noon din pong gabi na yon.
Mm.
At the following day, dumating yung ano, kaya rush kami na i-prepare yung pag-sort on a per area, kung ilan ang Luzon, kung ilan ang Mindanao, ganyan.
AF yung OROC at saka SF. Tapos yung 41, yun yung pag 41 nila container.
Isang container na lang.
Isang container po yun sir.
Ilan ang laman? Yung 40 footer yan?
Ang laman po, opo, ang laman po noong aming first, ano, ito po yung official. Pinrint po namin sir, para po sa inyo, ibibigay po namin para po. Ito po yung binigay namin para sa BOC records po yun.
Sir, thank you.
Sir, as per manifest nila is 335.
Oo, isang container.
Isang container, opo. Pero actual po na nag-arrive po dyan is 333. So ito po may comparison na po kami as per manifest and as per actual.
Mhm.
And then ito po yung entire na laman, kung sino-sino po yun, status po, delivery, kaya po pinagdugtong ko para po kung i-review natin, makikita po natin kung kailan po na-deliver.
Mhm. Ah.
Nandito rin po sa ano, sa
Galing mo, sir. Napakaayos ng ano mo. Oo.
yeah, yun po yung ito po yung container number na rin para shipping lines, para kompleto po yung ano, full list.
Napaka-organize. Oo. Mhm. Sir, ito yung ano, yung na-deliver mo na.
Yes sir, opo.
Yung nasa warehouse, isang container pa rin.
Isang container pa rin po yun sir na ito po yung naman ho yung list namin.
Mm. Mm.
Nung dumating po na 1 by 40 sa warehouse na undelivered pa po. As per ano po,
Sir, kiniklaim ng mga OFW, correct me if I'm wrong, sabi raw ni Raspan, babayaran ka raw niya. Parang last week kausap ko sila, parang sabi isang linggo lang daw, parang from last week, magbabayad na sa'yo. Ang tanong ko, nakipag-usap pa ba sa'yo si Raspan o yung tao niya?
actually po ano, hindi ho kami in direct contact ni Raspad.
Si Ronnie.
Si Ronnie ho.
Ah,
Actually sir, last week, almost 2 weeks na, finish contract na si Ronnie. Sabi ko, bakit mo ba ako iniwan sa ere?
wala na. Ala.
Kung kailan na last day ka, saka ka nagsabi sa akin na this is my last day ng ano kasi finish contract siya.
Mm.
May ano kami sa Messenger na yung ano sa mga conversation namin na yung last day na yan, siya nag-show up para sabihin sa akin na siya ay bound to return.
Yes. Yes.
Sabi ko, "Ron, ako ka ako naipit sa usapan. Bakit mo ka ako last day sa paano ko may work out?" Eh, ang sabi sir sa amin, before mag-end of the month, magpo-fully paid sila.
So, hindi natupad.
Hindi po natuloy. Kaya nga po sir, ako po ay nag ano ng isang month na rental nung aking warehouse kasi yun na lang po ang laman ng aming warehouse.
Nakwento nga sa akin, boss, na you were supposed to...
Merge po with ano, actually po, nauna na ho sir yung aming truck.
Oh. So, dahil lang parang nakakaano pa yung ginawa niyo, I mean, inano nyo, kasi may laman pa eh. So, naglabas ka ng pera.
Yes sir, opo.
Wow.
Eh ngayon po sir, eh, sabi ko, sige ka ako.
Paano, sir, excuse me, sorry to bother you. Sorry to interrupt you rather. Paano, anong usapan nyo ni huling usapan ni Ronnie? Wala na, sabi niya, wala na akong magagawa dyan.
Yes sir, ang sabi niya, through pakiusapan na lang niya yung boss niya na si Mr. Raspad na isettle yung hinihingi niya po na 2 weeks. Sir, nag-uusap po kami before po magkatapusan. 2 weeks na sinasabi niya is June 20. Sabi ko, hindi na ako 2 weeks yan.
Alam mo, masyado.
So sabi, ano na naman ako picture ko beyond ng 20.
Alam. Saka anong kasiguruhan?
Yes sir, tama po yan.
Oo, kasi ito may isang buwan lang ang binayaran mong ano.
Opo, isang buwan ho na bayaran. Eh, nagbayad na po ako ng renta ng one month and then comes June 5 bukas, another bayad na naman po ako for the entire month of June. Yun lamang ho kargo na yun.
So, if you don't mind me asking, magkano ang renta mo, sir?
Ang renta ko po is 43,300 plus.
Yun lang po ang laman.
Yun lang po ang laman ng aming warehouse na yun.
Small money.
Kaya sabi ko, ang liit ko lang negosyante, wala na nga. Kaya na nga ako nag-merge kasi hindi ko na kaya, sir, kasi po.
So ano yan, sir? Nilapitan ka lang ni Ronnie. Alam mo, palaisip pa sa akin na mura na yan kung sino yan. Kasi hindi mo siya kilala eh.
Opo.
So itong Ronnie, parang naghanap lang siya ng logistics. Ikaw yung nakita niya.
Yes, sir. Opo. Ako po ang nakita niya kasi before yata taga Bacoor yung kanilang mga dun ho sila sa nasabing na scam na nakapagbayad doon and yet yung forwarder ano consignee nila hindi nabayaran dito for releasing.
Doon sila na-scam.
So yung pera na
Any idea, sir, kung sino yun? Hindi mo na matandaan.
something like FGTI.
FGTI.
O, alam mo wala sir, FGTI.
Oh.
That's the one.
Kasi alam nyo, sir, hindi ko alam kung nakwento ni Boss sa'yo yung ano, paano ko napasok rito. Nagsimula kami tumulong 2022. So, COVID.
Convenient. Puro mga napansin ko sa page na daming reklamo, nagmamakaawa yung mga kababayan natin. Tapos bilang bumuhos na yan. Hindi ko nga alam paano yung negosyo mo. Hindi ko alam paano ito. Mabuti lang mabait ito si sir. Tinuruan niya ako. O ito, ganito yan. Ba't na-abandon na? Pati yung mga termino. Demorahe, storage fee.
Opo, yun sir. Yes, sir.
Ang tanong kasi, sir, ito bang para na lang maayos natin? Itong natitirang container sa'yo, magkano ba ang in-expect mo na ibabayad sa'yo para ma-deliver na yan?
Sir, ang sa akin ho, <clears throat> yung cost na lamang po ng delivery.
Yes.
At sana nga, yun po kasi ganito po kasi sir, yung supposed to be pambabayad ko sa trucking that time, nagamit ko sa rental ng warehouse kasi ang promise naman ho sa akin, before end of the month, mababalik sa akin. Ngayon po yung trucking, pinapalokan po ako ng payment. Sabi ko, wait lang ako.
So, you mean to tell me, may utang ka pa sa trucking?
Nagkautang pa po ako. Dito ho yung mga, sabi ko, bigyan mo akong 2 weeks. Dalawa po sila na ano na. Ngayon, comes, pag hindi pa po naayos itong by tomorrow, another rental na naman, eh ako po may cheque po doon na-register.
Ito nga sinasabi ko. Hindi ako kaaway. I understand what's going on. Katulad niyan, hindi ka naman si FGTI.
Opo, yun sir.
<laughs> Ikaw, biktima ka nga.
Sila po yun ang scam, sinasabi. Correct sir.
Kaya niya, katulad niya, sir. Nang problema kayo, mag-asawa pa kayo, no?
Opo.
O sis, look at you. Sabi mo sa, nagalaw mo tuloy yung pera na pan-tracking kasi you have to pay for the rent of the warehouse.
Yes sir. Rentals. Yes sir.
Tapos may utang ka pa.
May utang pa ako. Sinisingil na po ako ng truck. Sabi ko, wait lang ako. Baka in 2 weeks time, magbayad talaga sila.
Sir, ano mo ngayon? You give me the rundown. Kasi alam mo, sir, yung mga kababayan natin, actually desperado sila. Wala na nga silang ano, they just want to get yung kanilang mga kahon at such a way, willing silang magbayad. Okay? Kaya ang tatanong kita, sir, ano ba, sir, ang total cost mo? After all, ulitin ko, hindi ikaw yan. But rather, sila yung binaksak at di-deliver mo. You should be paid.
Yes sir. Opo.
You should be paid because common sense yan eh. Di ba?
Opo sir.
Negosyante ka, sir.
Yes sir. Sa akin nga sir, hindi na ho profit.
Oh.
Makapag-paid lang yung cost talaga na nagamit ho namin para dito.
Bigay, may calculation naman yata kayo mga sa ano.
Meron po, binigay na rin po namin doon sa group po ng OFW na nakipag-communicate sa amin last week. Si Ma'am Mabel.
Yes.
Okay, nakausap ko po, nag-message ko sa akin through Viber siya. At doon ko ho for the first time na ano yung communication nila. Actually, mas open sila kay Rushpad. May conbox po sila na binigyan din ho ako. Na-open ko lang po nung Sunday evening kasi ho, hindi ko maano yung may mga security ano na hindi ma-open na basta-basta yung file. So nagpa-assist po ako sa anak ko para i-work, para ma-open ko yung file. And then nung maano ko po na-open siya, Sunday evening, doon ko lang na, yan pala ang Rushpad na sinasabi. May usapan po sila na Yung pinapromise po na naman ni Mr. Raspad, yung pong consolidator na 2 weeks, ang sabi ni Mabel, kung may kulang po, in English po, medyo hirap din sa English, kung may kulang sa, ano, Tagalog na, kung may kulang po, willing silang mag-share para ma-deliver niyo ng padlock yung cargo.
Of course. Yes, yeah.
Kasi ako po,
Boss, na-deliver niyo naman na yung track record
Yes, sir, opo.
Yung isang
niya is okay.
Yes, sir, opo.
container po. Opo.
We were able to deliver.
Yes, sir. Oo, kasi yung usapang price, nasunod, ang delivery schedule namin, nasunod naman po.
Oh.
Luzon, Visayas, Mindanao.
See?
Delivered po namin yun, sir.
Mm.
Ito na lang pong sa pangalawa, ang binigay ko kay Mabel na price would be, lahat is 283,000.
Yes.
Although medyo mali pa yung paka 200,083 pesos. Eh, 280, alam niyo naman, hindi naman na ganun ka. <laughs> Kaya lang, eh, okay na. Pero at least, alam niyo na, 43 ang inabsorb na o last month na storage para po sa rental ng warehouse. 240 po yun sa...
Sir, mas magaling ka sa math sa akin.
<laughs>
Yung kalkulasyon ng isang container, ang laman 300. Tama ba? More or less.
Yes, sir. Opo, opo.
So, kung tatanong kita ngayon, yung 283 something thousand sa breakdown, magkano isang tao nun?
May ginawa na kami po nito, sir, na kina Mabel na kung
2,400
2,400.
per tao po, 2,400, sir.
per head.
Per head. Kung po per box, nasa 1,100 something po. Alam din ho ni Ma'am Mabel po yan kasi siya po yung nanghingi sa akin.
Sige.
Binigyan ko po sila noon.
Sige. Sige, sir. First and foremost, I would like to thank you, boss, for, alam mo yun, sir, mabait ka eh. Salamat po at hinarap niyo ako. Yung isang hinahanap ko, yung CAPEX, hindi ko alam ba't natatakot sa akin. Hindi naman siguro ako, sir, nakakatakot. Ang nakakatakot yung mga tiyuhin ko, sila.
Wala.
Pero ako, boss, mabait ako.
<laughs> Opo.
Diba? Ang gusto ko lang po mangyari, sir, ma'am, masolusyonan yung problema kasi nilapit sa akin.
Opo, opo.
Gusto rin ho namin.
Tsaka ang isang inaano namin, sir, kasi hindi namin 100% na na-receive yan na good condition.
Ay, nga po pala, sir.
May totally damage.
Yung second container ho, kasi po,
Kaya sana kinuha niyo.
Meron po.
Oh, very good.
may, sir, hindi po ganun ka, ano, pero pwede ko pong i-provide po yung, ito po is may, ano po ito.
Damage na.
Ano po, hindi, may nakalagay po yan na captions na open inspected by BOC and PDEA, date December
Oo.
Ay, boss, hindi mo na kasalanan.
6.
Opo.
Opo.
Baka kasi...
Saka ito, sir, sa report po, dito sa ano namin, itong kulay red is no arrive box.
No, arrive.
Tapos ito arrive box. Tapos may nakalagay po dyan na ito, katulad nito, damage.
May mga white box damage.
Yes.
Yan, may nakaano po dyan.
Boss, Ano yan? You na-receive nyo, ganyan na?
Ganyan na po.
Yeah po, yes po.
Oh, wala kang problema ron. Kahit ako mismo, I could attest na wala kayo. Wala nandyan.
Opo. Kasi po, hindi na po, baka ho nila questionin, hindi na ho puno yung 1x40 kasi nga po, inopen na ho ng BOC PDEA ho yan eh.
Tsaka naiba yung.
Naiba po yung kamada kung tawagin ho sa loob.
Inayos. Oh, ayos mo.
Naayos na po. Kaya po maluwag na po ito sa 1x40 itong ano.
Sige. Sir, bibigay mo sa akin yan, ha?
Yes, sir.
Yes po.
Thank you very much, sir.
Maraming ito po yung nakita, ito po yung warehouse po. Ito po yung Luzon, ito po yung sa Mindanao and Visayas na side.
Oh, inano mo na, inayos mo na.
Kasi po, naka-label na po yan kung saan ang mga destinations, naka ano po yan.
Thank you, sir. Ma'am, Mariosep. At least dahil sa inyo, dalawang container tapos na.
Kaya pala, kinakabahan ho kami, hindi ho kami sanay sir po.
Yeah, binidyo ko yan, sir, kanina.
Hindi.
<laughs> Pakita mo kay sir.
Binidyo ko po yan kasi kanina para malaman.
Sige.
Kanina lang pang yan yung mga boxes na.
Opo.
Pwede po ba, ma'am, ano, mamaya, ano ba cellphone mo? iPhone yan, ha?
iPhone po.
Pwede ba i-airdrop mo sa akin?
I-ano kay sir, paano ba?
Kung ano sir, kung may email na lang, pa-email ko na
Email na lang.
Ah,
Ah, sige.
lang po para mas maganda.
sige po.
Thank you, thank you. Ma'am, i-email mo na kagad,
Para po.
Yes po, opo.
ha? Kasi gagawa ko ng story mamaya ito, eh.
Yan po, sir.
Ito
Yeah, thank you.
Nasa good condition ang kanilang ano <laughs> sa warehouse.
Yeah, I know. Mas
May guard pa.
po yung inuupahan namin na 40.
maayos pa kayo kasi doon sa ibang mga nakita ko na nagnenegosyo ng katulad niyo, eh.
Kasi po talagang, kaya ho, ako talaga makita nila, nagre-rent ako for that ano lang purpose of accommodating po yung remaining ano nila, yung undelivered cargos nila.
Yeah. Thank you. Alright, sir.
Sir, hingi po email po kung sakali, sir.
Salamat po. Ha?
Your email address, sir. Para ay,
Ako na, sir, magsulat for you. <laughs>
please.
Okay.
Natatakot nga po kami, kinakabahan kami, sir, for the first time po kami <laughs> matapang.
Hindi, sir. Hindi. Hindi po ako naawa yun. Mariosep naman.
Sabi ng anak ko, "Mami, matutulpo kayo." Naku, salamat pa.
Hindi.
<laughs>
Alam mo, sir, ang nakakatakot sa yung kasing reputasyon namin precedes us.
Mm.
Actually, maybe that's the reason why hindi ako sikat masyado kasi medyo hindi ko sinusundan kasi matapang din naman ako, sir, pag
<laughs>
Kasi sir, once po na ano, mabayaran or mabigyan kami ng way na para ma-deliver.
bastos ang kausap ko. Wala na kayo.
Hindi po, may kinausap na po kami na forwarder na para mapabilis.
Mapabilis po ang distributions.
Yes po. Kasi talagang
Kasi di sir, baka po kami, i-stop namin yung operations ng warehouse, eh, baka kami sumobra pa eh, another problema naman ho namin nakaharap ito sa lessor. So, ang gusto namin is may turnover kasi na-merge na nga ho namin dito sa warehouse.
Alam mo, sir, ang palaisip pa sa akin, sino tong Monatan na ito?
wala.
Alam mo,
Nangako si Mr. Ray na agad nilang ihahatid ang mga balikbayan boxes na hawak nila kapag nagbigay ng bayad si Mr. Asfad ng WMC kasama na ang bayad ng mga nagpadala. Patuloy naman naming susubaybayan ang reklamong ito.